Hello guys, welcome back to Datu Ambas TV. Ito na naman tayo sa pustiso. Itong pustiso na ito, kaya papansin mo, ayan, oh, nanilaw. Yan ay isang sign na nagkaroon na ng stain yung pustiso. Mga dahilan niya kadalasan sa pagkain kinakain natin, sa iniinom. At number one, yung pagsisigarilyo. Yan, pag mga naninigarilyo ang pasyente, lalo na kung naka-flexible, ayan, nakaka-encounter tayo ng mga pustiso na nagdidilaw. Marami, pwede mo namang maiwasan yan sa paggamit ng denture bleach o kaya denture cleanser, gaya ng Polident cleanser. May nabibili dyan sa mga drugstore, sa mga, ayan, sa mga drugstore natin dito sa Pinas, may Watson tsaka Mercury, yan. Pwede nyo gamitin, ibabad nyo kapag gabi, 8 hours, 12 hours bago kayo matulog. Tapos bukas, kinabukasan, ngayon, linis sabay linis na, ayan. Kapag may flexible denture ka o kaya kahit anumang pustiso, lalo na kapag flexible, maaari dapat umiwas sa mga pagkain na may stain, katulad ng mga may turmeric powder, chicken powder, chicken curry, ganyan, dinuguan, yan, puset, maitim minsan, lalo na kapag flexible, pumapasok yung mga dumi dun sa loob. Pansinin mo kung naka-flexible ka, tignan mo yung pustiso mo, parang may mga black-black. Ito, gumamit kayo ng denture cleanser o kaya yung ultrasonic na machine na nabibili sa Shopee. Dada ata ang pangalan. Ito, paki-screenshot na lang kung paano yung tamang paglilinis ng pustiso at pangangalaga ng ating mga pustiso. Maraming salamat sa panonood. Datu Ambas TV.